Hindi nga matanggap ni Betsy ang naging desisyon ng kanyang asawang si Robert kung saan pinili nga itong si Jenna. Kaya naman siya ay nagwala at hindi lang doon natapos pagkat pinayuhan siya ng kanyang bruhildang ina na dapat ay gumanti siya at lumaban pa rin. Hindi makakatulong ang kanyang pag-iyak-iyak. Walang magiging ambag yun sa kanyang paghihiganti. Dapat ay may gagawin siya. At nung mga time nga na makaisip nga itong si Jenna, nagagawa siya ng another pakulo kung saan promo. Mamimigay siya ng 20 na voucher, golden ticket, 20 lang po yun at ilalagay sa mga surprises box. At ang makakakuha ay makakapag-shopping sa kanilang hypermarket sa loob ng isang minuto ng libre. Ngunit ang bruhang si Betsy ay gumawa ng aksyon at gumawa siya ng kabalastugan sapagkat ipinaprint niya ang mga ticket ng 100 na piraso at ipinamudmud niya ito sa kanyang mga hampas lupang kapitbahay para sumugod ito sa naturang shop nga nitong si Jenna. Kaya naman nagkagulo-gulo ang mga ito. Walang kamalay-malay itong si Jenna na si Betsy ang gumawa noon.
Nagtandem
Nga sila ng kanyang bruhang ina sapagkat pareho nga silang mainggitin. Hindi kasi nila matanggap na si Jenna ang pinili para maging bagong CEO ng naturang kumpanya. Kaya naman sisiraan niya ang gawa at ang effort nga nitong si Jenna. Nagkagulo ang mga ito sa loob. Hindi maintindihan ni Jenna kahit sinabi niya na 20 voucher lamang ang kanyang isiniksik. Kaya papaanong napakarami ang nagkaroon nito. Malamang may sumabotahe sa kanyang gawa. Yun ang dapat niyang malaman. Kaya naman sa pagkakataong yun ay napangiti na lamang siya at ang ikakagulat pa niya ay tela sinisi pa nga siya nitong si Betsy matapos ang pangyayari. Dahil napahiya nga ang kanilang kumpanya, maging itong si Jenna ay napahiya din sa kanyang ama sapagkat sa ginawa nga niya ay nagkaroon ng kaguluhan at nawawala na nga ng trust ang iba sa kanila. Dahil sinara nila ito dahil kung hindi gagawin ni Jenna ang bagay na iyon, maaaring mauubos ang kanilang mga pinaghirapan. Dahil sa dami pa naman ng voucher na ginawa nga nitong si Betsy. Ang mahirap pa noon ay talagang sinabi pa ni Betsy sa kanya na kung nakinig lang umano itong si Jenna na huwag ituloy ang kanyang pakulo ay maaaring hindi magkaganon at hindi magkagulo. Kaya dito na napaisip itong si Jenna na maaaring may ginawang kababalaghan itong si Betsy kaya nagkaganon. Siya lang naman ang may malalim na inggit sa kanya. Kaya naman paiimbestigahan niya ang mga ito. Isang tao na kapitbahay nga nitong si Betsy ang dudulog nga dito kay Jenna upang magsalita dahil sa nalaman nila ito. At dito sila nagkwento na mayroong mga tiket na pinamudmod ang kapitbahay nilang si Aling Susan. Doon umano nanggaling ang tiket. Kaya naman nagalit na galit itong si Jenna dahil malamang walang ibang kasabwat itong si Susan kundi ang kanyang sariling anak. Napailing na lamang itong si Gerald. Tama ang kanyang kutob, talagang hindi mapagkakatiwalaan ng mag-ina. Talagang hindi nagbabago ang mga ito at punong-puno rin ng pagkamakasarili.